Bumagal ang inflation o bilis ng pagmahal ng mga pangunahing bilihin noong Oktubre. Pero ngayon naman, nagtaas ang presyo ng bigas. Nagbabalik si Shyla Francisco.
Simula nang alisin ang price cap nitong Oktubre, linggo-linggo nang tumataas ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan. Sa pwestong ito sa Dagonoy Market sa Maynila, eight pesos kada kilo ang itinaas ng well-milled rice. Umaabot na ng hanggang fifty-three pesos ang presyuhan ngayon. Pati sa mismong monitoring ng Department of Agriculture, pumapalo na rin ng hanggang fifty-seven pesos ang kada kilo. Mula yan sa forty-eight pesos na pinakamahal noong Oktubre. Sa ngayon, may mabibili ka pang forty-five pesos kada kilo na bigas sa ilang mga palengke, pero pangamba ng ilang mga nagtitinda, baka hindi na yan tumagal ng isang linggo, lalo kung patuloy na tataas ang presyo ng bigas mula sa kanilang supplier. Mas tumataas daw kasi ang presyo lalo't nagkakaubusan ng supply sa ilang klase ng well-milled rice.
Ang sabi po nung suppliers po namin is wala po talagang padating na bigas. Yung mga nagde-deliver po sa amin, ang sabi po, yung mismong bodega nila wala na pong laman.
Kinumpirma naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura ang pagbawas ng stock sa ilang mga bodega. Tinamaan daw ng pesteng stem borer o aksip ang ilang ani at palayan sa Cagayan Valley.
Kami rin eh, in-expect namin yung record high ng harvest. Pero sa ground, makita mo na may uh, palay, pero walang laman. So yung harvest, nung umulan, uh, umakyat dun sa grain. No? So uh, uh, naapektuhan yung, yung uh, pagbuo ng grain.
Sabi naman ng D A, maliit na porsyento lang ng ani ang tinamaan ng peste. Hindi raw dapat ito makaapekto sa supply ng bansa. Kaya hindi nila makatuwiran ang pagtaas ng presyo. Iniimbestiga na raw kung may nagmamanipula sa presyo.
May mga ilan na tumataas. Siguro gusto ng mga traders talaga makakuha ng maraming local supply. Kaya tinataasan nila ng konti.
Sa pagtaas ng presyo ng bigas, pinangangambahan tuloy na makontra nito ang pagbagal ng inflation o antas ng taas presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Bumagal kasi sa four point nine percent ang inflation mula sa six point one percent nitong Setyembre. Ikalawang pinakamababang numero ito na naitala ngayong taon. Ayon sa Philippine Statistics Authority, magpapatuloy yan kung walang magiging problema sa supply ng bigas.
In the absence of really a supply shock or another shock, um, the we are seeing a trend that is going down. Yung presyo ng bigas, mal- malaki talaga yung impact niya sa inflation, no? Both for all income.
Pagtitiyak naman ng D A sa ngayon, sapat ang supply ng bigas hanggang unang quarter ng twenty twenty-four. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.